Nay, may bigas. Happy na.
Opo.
Ha? Ano pa?
Yung ano, sana sir, kung pwede, matulungan niyo kami sa tuition niya po. Itong August.
Ah, yung kung maaari yung tuition niya this coming August.
Opo.
Bakit?
Kung wala, ano, kailangan po talaga niya, wala po kami mahanap ng ano, tuition niya na fifteen K ba yun, te, kailangan?
Ah, fifteen K ang tuition niya.
Opo.
Saan ba nag-aaral?
Sa ano po, perpetual.
Sa Perpetual.
Opo.
Magiging happy ba si nanay pag nagkaroon ka ng pang-tuition ng anak mo?
Opo.
For one year na yon?
Hindi po.
Ano, hindi po, ano po, utang, ano, o yung
Bali, ano yun,
Ah, enrollment lang.
enrollment lang po niya yun. Opo.
fifteen thousand.
Opo.
Paano to? Meron ba? Ha? O, sige na eh. Para hindi ka naiyak. Ha? fifteen thousand. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. Ba't ka umiiyak? Pinakita ko lang. <laughs> Pinakita ko lang kung gaano kahirap kitain ng fifteen, pero hindi ko sinabing ibibigay ko to. Ganito. Ha? O sige, umiyak ka na.
<laughs> Daddy, salamat.
Ha? O, kamay mo na eh.
Salamat.
Bilangin natin fifteen thousand para makapag-enroll si ate, ha? Ate, promise mo, kahit gaano kahirap ang buhay, magtapos ka, ha?
Thank you po.
Okay? Nasimulan na natin to. Masisimulan natin, mga kababayan. Ah, sana maging saksi po kayong lahat. Kahit medyo mabigat, bibigyan natin yung uh, panalangin ni Nanay. Bilangin natin. one, two, three, four. Nay, hindi ka high blood. Dapat nanginginig ka.
Hindi po.
Hindi naman. four. Stop na natin. Nanginginig ka eh. Ha?
Hindi po.
Hindi. O, sige.
Hello po.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Oh, si nanay nanginginig talaga na.
Thank you po, Daddy.
Bag, ha?
Thank you po.
No.
Hindi na po kami makakao, maghanap ng pautangan po ng pang-tuition niya po talaga. Ang laki pa po kasi ng kailangan niya sa school. Puro lang po, ano lang po, pauna, pauna lang po ang iano namin pag kailangan niya ng i- ano, pera sa school para lang po makapag-aral po siya.
So, ibabayad nyo na yan lahat para ang hahanapin nyo na lang yung pamasahe niya everyday, yung baon niya everyday.
Opo, Daddy. Opo.
Basta tulong-tulong magkakapatid, kaya yan.
Opo.
Walang imposible. No? Tsaka mas masarap minsan yung pinipilit, iniraraos yung mga bagay-bagay.
Yes po.
Napakasarap uh, ma-reach yung goal na pinaghirapan talaga.
Yes po.
At magpasalamat lang tayo kay God pag may mga blessing na dumarating na kagaya nito.
Opo.
Ate, anong pangalan mo ulit?
Jennifer po.
Ate Jennifer, anong masasabi mo? Nakatanggap tayo ng pang-tuition ngayon.
Thank you po, makakapag-enroll na po ako this, ano po. July, bali July twenty-five po yung last enrollment ng criminology po.
Okay. Laban lang ha. Promise mo yan kahit anong mangyari, makakapagtapos na. Okay? Uh, nandito lang naman ang Team Daddy Frankie. Nandyan din ang aking mga kasamahan. Mag-pray lang tayo. Sana sunod na mga araw or sumunod na mga buwan, mas makakatulong pa tayo. Okay? Si nanay naman.
Thank you po, Daddy.
Nay, anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing sa...
Thank you po. Salamat. Thank you, Lord, kasi ano, alam ko na tumutulong po kayo sa amin at saka salamat, Daddy, kasi talagang dinadalangin ko yun kay Lord na sana naman madalaw ako ni Daddy talaga kasi kailangan ko po talaga ng tulong. Kasi kailangan ko po, kay, wala pa po kaming kusina, wala pa po kaming kwarto, wala pa po kami ring palikuran.
Mm. Mm. Oh.
Tumatakbo pa po kami dun sa kabila. Dati po kasi, yung dating bahay po namin kasi ano, pag umuulan, tumutulo yan.
Mm.
Kaya nagpagawa yung asawa ko nandito. Ganon din. Yung nag-ano niya, nagpako niyan, puro may butas din. Pag, pag umulan, may tulo din.
Um, Demaro. Mm.
Sahod yung timba.
Sahod.
Oo, sasahura na ng timba kasi hindi pa po talaga namin maayos-ayos kasi yung nga, inuuna po yung pagkain ng mga anak ko, yung mga pangangailangan nila.
Mm.
Kaya salamat, Daddy, kasi napuntahan niyo kami talaga dito.
Wala. Naasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie?
Opo. Ano, pinapangarap ko po talaga, Daddy, na pupunta kayo dito para matulungan niyo po kami sa hirap ng buhay namin.
Mm. Mm. Salamat din po sa inyo.
Salamat po sa inyo.
Salamat kasi isa kayo sa mga followers, mga viewers ng uh, Team Daddy Frankie.
Opo.
No? Malaking bagay po yan. Si ate naman, ate. Tahimik ni ate, no? Oo. Anong masasabi mo? Uh, baka may panawagan ka sa ating mga kababayan. Alam ko malalim yung iniisip mo. <laughs> I-upload namin to. Marami mga kapanood ng videos natin. Ano nga mensahe mo sa mga kapwa nyo estudyante?
Palagi po sila mag-ingat sa pagpapasok po. Tapos, ano po,
Hmm?
okay lang sa akin kung pinaplastic nila po.
Oh, may nagpa-plastic sa'yo?
Opo.
Mga kaibigan mo?
Opo.
Ay, huwag ganun. Mahirap ka lang kasi. Ha?
Anong gagawin mo kung pinaplastic ka nila kasi mahirap ka lang?
Yun, kung di po nila ako papansinin, okay lang po.
Hmm. Pansinin mo pa rin sila.
Opo.
Ha? Huwag mo silang awayin. Hayaan mo lang. Pag mangarap ka, magsikap ka, pag yumaman ka, ayan na, mahalaga ka na. No? Hindi naman lahat, pero parang ganun nangyayari. Okay? Sige na, ha? Hindi na ako masyado magtatagal. Pero ano, si ate, sabi TikTokers, sample nga, paano ba yung mga TikTok? Sige nga. Ha? Sample. Oh, sige na.
Walang sound.
Ah, walang sounds. Oh, sige, pagbalik ko, kailangan may ano na ha? May sounds na. No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. At uh, isang pamilya na naman ang ating uh, natulungan, isang uh, followers ng Team Daddy Frankie. Yan po yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Basta naka-follow ka at nag-share ka ng mga upload videos natin, at once na na-notify ka namin, hindi ka po mawawalan. No? So maraming maraming salamat. Kung gusto mong uh, makapunta rin si Daddy Frankie sa inyong lugar, sa inyong bahay, uh, comment mo dyan yung location mo. At syempre para malaman din namin kung hanggang saan ang inaabot ng ating videos. Maraming maraming salamat. Magandang uh, buhay po sa atin lahat and God bless po.